Ito naman, sobrang hot topic ngayon sa basketball world. Tapos ito rin yung mga tinatanong sa atin ng mga amazing natin. Moving forward sa Philippine team natin, Gilas Pilipinas. Tim Cone or Chot Reyes?
Ha? Oh, mabilis.
Pinag-usapan natin to ah.
Alright.
Madali pumili dyan.
Of course. Eh, bigyan ko kayo ng history.
Bakit?
Chot Reyes, 10 years.
Bago yan? Bago?
Alright?
Hmm.
Chot Reyes, yung naalala mo yung natalo natin yung Korea first time. Chot Reyes yun.
Yeah.
Right? Ngayon, magkaibigan yung dalawa.
Dati?
Yep.
Dinugsong lang.
There's no doubt, nag-uusap sila. Narinig ko rin, nakita ko rin sa isang article na si Coach Tim is asking advice pa rin kay Coach Chot Reyes. Which is normal for a friend. Na what will we do, what will we do this, how we do this. So, ang hot topic ngayon, Tim Cone or Chot Reyes? Ako, to be honest, alam ko na yung sasagot nyo eh.
Oh, siyempre.
Ikaw, bakit?
Ako, no doubt, team ko na ako.
Bakapan mo.
Kasi unang-una, na-handle ako ni Coach Tim.
So, ang sagot mo is Tim Cone.
Oo, kasi sorry kay Coach Chot kasi siyempre.
Hindi, huwag kang mag-apologize. Pinili mo na eh.
Sa bagay, pero si Coach Tim kasi magaling siya mag-motivate ng player. Para sa akin ah, kita mo yung mga game nila ngayon sa qualifying ba to o sa ano,
Okay.
Hindi magaling si Coach Chot.
sa ano, Gilas, di ba?
Oh.
Alam mo yung sinasabi niya na hindi tayo wala parang sa Tagalog, nandito tayo para ano, manalo. Sabi niya sa mga players niya. Tapos nagsalita pa siya, parang tinambakan sila ng ano nun eh, ng yung sa first game ata nila. Parang wala silang gana, hindi sila lagi. Di ba, parang minotivate lang niya ng ano, ng nagsalita lang siya, gumanda yung laro nila. Sa sino mag-aakala na mananalo tayo sa Latvia?
Ako.
Ikaw?
Papunta pa lang ang Gilas Pilipinas.
Ah, galing. <laughs> Iba ka?
Alam ko na na panalo sila.
Ako, di ba? Siguro sa atin lahat eh.
Yun nga kasi.
Sa atin lahat dito parang ano
Yan kasi yung maling mentality sa'yo, ikaw, yung mentality mo.
Hindi nga, di ba? Para, di ba?
Bakit mo sasabihin na hindi mo aakalain na mananalo tayo?
Totoo naman. Kasi una ko dati, tinatambakan lang tayo ah.
Hindi ganun.
Oo.
Ba't nagagalit ka?
Ay, hindi, nagpapaliwanag lang.
Hindi dapat.
Dati nga hindi kilala yung Pilipinas sa ano eh. Sa basketball dyan sa ano eh. Oh. Di ba?
Ang sa akin lang, tayong mga Pilipino, dapat papunta pa lang yung Philippine team natin.
Oh. Ikaw. Ano sabi ni ano, ni Chot Reyes? Nung nakaraan, Australia?
Italy yun.
Eh, Italy ba? Oh, sorry.
<laughs> Italy is Italy.
Italy is Italy. Ibig sabihin, parang, ang tambak agad tayo niyan, Italy yan eh. Alam mo yung ganon?
Kaya, balikan tayo.
Oh.
Hindi ako makamove on sa sinabi mo eh.
Oh, sige, sige.
1K lang.
Walang.
Hindi ako, Jay, makinig ka kasi.
Oh. Sige,
Nakikinig nga ako eh. I'm just letting you guys talk.
sige, si JJ mag-decide mamaya.
Hindi ako makamove on sa sinabi niya sa akin.
Okay. Oh.
Ikaw ganun ka rin?
Hindi, mamaya paliwanag mo muna, explain mo muna yung sa'yo.
Ha? Sinabi mo sa akin kanina na hindi mo akalain na mananalo tayo sa Latvia.
Oo.
Para magkaiba tayo ng mentality.
Okay, oh. Ano sa'yo?
Sa akin, alam ko mananalo tayo sa Latvia. Kahit yung Brazil, alam ko kaya natin. 'Di ba? Siyempre, of course, basketball, matatalo tayo, mananalo. Pero, ang mentality kasi na gusto kong i-offer para sa mga Philippine team natin or kahit sa anong, kung sino man yung pupunta sa Olympics or kahit anong sports, papunta ka pa lang, lahat dapat naniniwala na na tao na kaya mo. Ngayon, yung pinadala mo, dapat papunta pa lang, alam na nila na kaya nila. So, yung mentality mo, itapon mo. Tama ba? Ah, correct me if I'm wrong. Eh sige, kung may mga galit sa akin dahil mayabang na naman ako, pero
Hindi, ano lang naman sa atin, kumbaga, ano lang sa atin, kumbaga, ang tawag dito, yun lang yung idea natin.
Opinion.
Opinion, opinion, di ba?
Okay. So, ikaw din. Ikaw ba?
Ayoko na magsalita.
<laughs> Oy, may sinabi ka sa akin kanina. Sabi mo.
Ano? Ako ah. Are we still talking about the national team?
Yeah.
Okay, about kay ano?
Kasi bro, nung time, ito ah, nung time ni Coach Chot Reyes, ako ah, sa akin, parang unfair yung nangyari sa kanya.
Oh.
Parang nabash siya ng buong, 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 buong Philippines.
Oh, yun din, di ba? Parang home court pa tayo, home court tayo nun, di ba?
Sa akin, oo.
Ako, naalala mo yung naging topic natin siya, si Jordan Clarkson. Pinitigilan niya yung mga crowd na huwag mag-boo.
Ah.
Oh, di ba? Oh, di ba home court pa natin tapos binubo tayo?
Oo nga, naalala ko yung home court natin, bino siya.
Oh.
Sobrang unfair, bro, kasi unang-una, sila Kai Sotto, yung mga ibang players natin, sila Ramos, sila
Abando, di ba?
Abando, yung mga yun, bro. That was like their first stint sa national team.
Hindi pa sila hinog.
'Di ba? Wala pang Brownlee at that time.
Oh, si ano lang.
Malaking bagay si Brownlee kahit anong sabihin nyo. Malaking bagay talaga si Justin.
Oh, kinompare. Naalala mo nung kinompare natin si Brownlee sa kay Clarkson.
So ngayon, moving forward, the experience that they got with Coach Chot carried over to Coach Tim Cone. You get what I'm saying? So parang nag-mature na yung mga players natin eh.
Yeah.
Kaya yung intimidation factor sa akin nawala. Tapos may Justin Brownlee ka pa. So yung nangyari nung kay Coach Chot was also a blessing para kay Tim Cone.
Yeah. I agree.
So you can't say na this one is better than this one. Because dahil dito, ito naging result ngayon.
You get what I'm saying?
Makes sense.
It's a cause and effect.
Hindi, pero nasa coach pa rin siguro.
Yes. Yes, it is.
No, di ba? Oh, may point.
Pero you can't say Coach Chot is a horrible coach. He's not.
Oo naman.
He's one of the best coaches in the Philippines.
Champion coach yan!
Like I said, nung time na natalo nila Korea, everyone, Coach Chot is the best. Coach Chot is the best. Tama hindi?
May point.
Oh, tapos ngayon yung bigla lang he had a bad run, unfortunate na natalo.
Parang 0-4 tayo nun eh.
Ngayon, he's the worst coach ever.
May mga comment pa nga.
Come on, man.
Nanonood na nga lang si Coach Chot. Doon nanonood siya ng live. May mga comment, huwag ka nang pumunta dyan.
Tsaka wala siyang Justin Brownlee, bro. Justin is a big part, bro.
So, ibig mo sabihin si Justin Brownlee ang key dahil nananalo tayo.
Ito ang
Is he not?
Oo nga, yun nga, yun
problema.
Is he not?
nga, yun nga, yun nga.
Is Justin Brownlee not
Ito ang problema. Si Coach Chot ang pumili kay Jordan Clarkson. Tinanggal niya si Brownlee.
That's his choice.
Kaya nga.
That's his choice.
Choice ng coach.
Okay, that's his choice.
Oh.
But you're saying Jordan Clarkson is the wrong pick? He's an NBA player. What are you thinking?
Eh, kakasabi mo lang kanina na.
Oo nga. Oo nga, kasi tapos na lahat eh.
Oh.
But sa akin, even back then, what did I say? Even back then, kasi naging kakampi ko si Brownlee.
Brownlee. Ako din.
At, oh.
That's why I know.
Yeah. I know what Brownlee is capable of.
Yes, I know his style of game is perfect for the Philippine team.
Yeah.
Jordan kasi, his game translates to the NBA type of level.
If one-on-one yung game.
Justin.
No, I mean, if one-on-one yung game versus sa ibang kalaban. Kunyari, one-on-one, tapos may representative sila ng one-on-one.
Justin. I'm picking Justin Brownlee, bro.
Justin Brownlee pa rin? I think Clarkson na ako. Ako, to be honest, si Justin Brownlee as a good team player. Pero mas magaling si Jordan Clarkson sa one-on-one, sa creation.
Hindi, kailangan siya ni Jordan Clarkson. Talagang, alam mo, NBA yung caliber niya eh. So, kailangan niya may NBA din nakakampi.
Ano siya eh?
Alam mo yung ganon?
Si Jordan kasi is quantity shots for him to get going.
Kasi nakapag-create siya.
Yeah.
Justin Brownlee will bust your ass from the buzzer.
Oh. Hindi, nakita ko rin yung last game natin. So, parehas kayo mentality.
Nah.
Na sinabi mo rin sa akin, correct me if I'm wrong, sinabi mo rin sa akin na hindi mo rin in-expect yung Philippines na matalo yung Latvia.
No, I didn't, honestly.
Lakasan mo!
No, I did not expect that we would win versus Latvia.
Yan nga yung mali ngayon.
Number 6 versus number 36.
Di ba?
Yan nga ang mali yung mentality.
That's why I am so proud of the Philippines.
Yun! Yun, yun!
Kasi they exceeded everyone's expectations.
Yun nga yung gusto ko rin eh.
Yes or no?
Ito nga yung gusto kong i-instill sa mga utak natin.
Ito, sabi mo, you know that we're gonna beat Brazil. Tama?
I know, for a fact na kaya natin.
So, oh, why did we lose? Kung alam mo talaga yung mangyari yun.
Hindi nag-fall yung ano, no, hindi, nag-relax tayo.
So, ibig sabihin, you don't know.
Kasi natalo tayo eh.
No, ang concept is I believe.
Yes. You believe, but we lost.
Oh, we lost, yeah.
Okay.
Tama.
Okay, so anong argument mo?
Talo.
Oh.
Pero,
Kami, we didn't expect, pero they over-delivered.
Yan, tama explanation.
Kaya we're proud of the RP team. You get what I'm saying?
they over-deliver, but they still fell short.
They delivered. And against Brazil,
Pangilan tayo sa ranking?
bro, we had them.
Oh. Oh.
Kayang-kaya na. We were, di ba? We were already talking about sino kakalaban natin sa finals bago mag second half. Di ba?
Kasi ang ganda ng first half natin eh.
Kaya na natin to. Yung natalo lang tayo sa first 5 minutes ng third quarter.
Ng third.
Kaya nga. So, we're talking about rankings, right?
Yeah.
Tinalo mo na yung 6.
Yes.
Tapos natalo ka ng 12.
Hindi, may factor din si ano.
Oh.
Kasi hindi naglaro si Kai.
Pero sila yung nag-champion eh.
Baka pwedeng pagod na. Possible.
Meron din ganon. May ganon.
Kasi everyday yung game eh.
Bro, it's not. Alam mo kasi binuhos mo na lahat sa Latvia eh. Lahat. Emotionally, physically, nabuhos mo na para matalo ng Latvia. Sobrang hirap yung ginawa nila. To do it back-to-back versus teams that are in the top 20 in the world. Sobrang hirap nun tapos wala pa si Kai Sotto.
Yun din. May factor talaga si Kai.
That's why I'm saying that they did a great job.
Yeah, there's no doubt.
Na wala na yung ngayon, yung mindset ngayon. Ngayon. 'Di ba ngayon, going into the future. Dapat we can play with any team. Kasi pinakita natin na kaya natin eh.
Nakita ko nga yung world ranking. Nung natalo natin yung Latvia, pumalo tayo, naging top 10 tayo.
Saka nakilala yung Pilipinas. At least, di ba? Alam mo yun?
Tapos nung natalo tayo ng Brazil, bumalik tayo ng 37.
Pero Justin Brownlee is the key.
Eh.
Sana may Fountain of Youth. Di na <laughs> tumanda si Justin.
Invite natin si Justin dito.
Justin's just a beast, man.
Tropa mo naman yun, Jay.
Yeah.
Yeah, Justin Brownlee, if you're... Hindi, may message natin.
Free?
Direct message mo na lang.
Yeah, we can. Yeah.
Oo.
Invite natin siya dito.
Nandito ba? Nakabalik na ba sila?
Nakabalik na. Nakita yung picture na yung kasama niya laging ano, yung nag-aalaga sa kanya, yung babae.
Yun nga, ito nga yung gusto ko ring
Ah, yeah.
Nag-post na yun na welcome back, ano.
i-instill. Ito yung gusto kong i-instill sa mindset natin mga Pilipino.
Pero I get what you're saying. Yes, I get it.
Na dapat, kung may papadala tayo kahit saan man sa mundo, hindi dapat, hindi natin,
Go into the competition thinking we're gonna win.
oh, wag natin sabihin. Yeah, wag natin sabihin na, okay lang, hindi naman natin i-expect na manalo tayo.
Kaya natin manalo. Yeah. Gets ko naman, yeah.
Mali yung ganun. Kahit saan anggulo. Ginebra, pupunta ka ng finals. Okay lang, naka-finals na. Hindi naman natin expect na magcha-champion. Ganon? Ganon yung gusto mo?
No, of course not.
Oh. Kaya nga, yun nga yung ayaw ko sa mentality nyo parehas.
Hindi. Hindi naman, pero siyempre
Ang gayahin yung mentality <laughs> sa akin. Tama ba?
may doubt din kasi kalaban natin number 6 tayo, ano, 30?
Tama ka naman. Tama naman. Pero ngayon lang na-prove eh.
Di ba?
'Di ba? It was just, ngayon lang na-prove na kaya natin.
Hindi ko maiisip eh.
You get what I'm saying?
Yun.
Makes sense. Yeah.
We believe, we believe.
Kaya nga, di ba, oh.
Pero ngayon lang na-prove.
Mm-mm.
Ngayon, that's what I'm saying ngayon, in the future, yung mindset na is different.
Nagkaroon na sila ng kumpiyansa. Yes.
Yung expectation is gonna be different na kasi pinakita na kaya eh.
That's correct.
Okay na tayo.
So, ang summary natin, itaas mo ang kaliwang kamay mo pag Tim Cone, pag kanan, Chot Reyes. On the count of 3. 1, 2, 3.
<laughs> Bye.
What?
Yes.
Oh, hindi.
Both.
Both.
Hindi naman pwedeng both eh.
Kasi, hindi. That's why they make a good team.
Asa gusto mo?
Kasi from the experience, that's what I'm explaining. From the experience that happened with Coach Chot Reyes, he can relay that to Coach Tim for them to be successful.
Magtulungan na lang, no?
Magtulungan sila.
Pero bakit ano?
Ganon nga ginagawa. Pati si Coach Jong nandun eh.
Pero bakit hindi umuupo si Coach Chot sa ano na lang, sa bench, di ba? O coaching staff.
Eh kasi nga daw, ibabash siya ng mga tao.
Oh, di ba? Para at least talaga makatulong siya talaga sa team. Pwede bang ganun na lang?
Oo, no? Why ang gawin na lang natin mga Pilipino?
Oo. Di ba?
Pero, dati kasi,
Sabi nga sa'yo, that's why it's unfair what happened ni Coach Chot eh.
Oh, di ba? Total, ganun din man.
Diba?
Pilipinas naman. Pilipinas ang pinaglalaban natin eh.
Exactly.
Hindi naman ano eh.
actually, nung last na Gilas before this event, yung pinaka-latest event before that, nakaupo si Coach Tim sa likod ni Coach Chot.
Ginebra, o kaya Talk 'N Text.
So, nagtutulungan na sila that moment.
O, di ba? Oo, yun na nga eh. Tapos ngayon, si Coach Chot wala sa ano.
Si Coach Chot, wala. Sila Coach Jong na yung nandun.
Minsan lang nanood, nabash pa.
The best coaches in the Philippines dapat magsama-sama in order to achieve one goal.
Pinakita yung picture. Yan, oo. Kasi Pilipinas naman eh.
Ganon dapat.
Eh, ba, isama mo na si Tab Baldwin.
Pwede.
Saka si Toroman. Yung mga nauna.
Si Coach Jong.
Diba?
Lahat sila.
Para maka-Olympics na tayo. We're longing for the Olympics, my friend. Isang hop na lang, di ba?
Nandyan eh.
Hindi pa naman na end ng career ng Pilipinas.
Andun na eh. Hindi, ganito kasi. Hindi, ganito kasi yung nangyari. Nakapasok na yung isang paa natin.
But are we improving?
Oh,
We're improving.
Yes.
There's no doubt.
improving, oo.
So we're in the right direction, right steps.
Yeah. So, you think next na event natin for the national competition, kaya na natin?
We should be. We should be.
Yan ang gusto kong mentality.
Yeah. We should be.
Ikaw, Gax. Yan ang gusto kong mentality.
Wala eh.
Ano yan ang chismis yan?
Ale, oh, so?
Basa?
Basa?
Oh.
Hindi marunong bumasa.
Oh, basahin mo dyan English eh. Joke lang.
From learning experience to experience.
Oh.
Yes. Tama.
Pwede na rin, pwede rin.
Magkano jersey natin dyan na PBA Motoclub?
Yun nga.
Ganda. Ganda yan.
From learning experience to experience.
Direk, ilang minutes na po tayo, Direk?
30, 40.
Alright, so
40 minutes?
40.
14?
pwede na yan. So, hopefully mga ka-amazing, nakapagbigay kami ng magandang feedback sa inyo sa mga gusto nyong topic.
Okay.
So, kung may mga topic kayong gustong talakayin, Okay, pag-usapan natin dito.
Mag-comment na lang din sila kung tama yung sinasabi natin, di ba? Sa atin naman is opinion lang.
Oo, kung meron naman po kayong hindi sang-ayon sa mga sinasabi namin, please share.
Oo.
Yeah.
Opinion lang naman.
Everyone's entitled to their own opinion.
Oo. Yun nga hindi marunong mag-basketball, nagbibigay ng opinion, kayo may pa kaya nakapaglaro, di ba?
Yeah, dito po sa YouTube.
May nababasa tayo, yung magaling mag-comment.
Yeah. So, kung meron kayong suggestion naka topic or comment or opinion, please share us.
Yan, message.
We are ready for constructive criticism.
Ano? Ano? Ulit, ulit, ulit.
Criticism.
Yeah.
Alright, so direct cut. Ay, may isa pa. Okay.